Alam mo ba, sa bawat sulok ng barbershop, palaging may kwento kung bakit nagpapagupit ang mga tao. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang pindutin ang like button. At kung bago ka pa lang sa channel na to, mangyaring mag-subscribe na para lagi kang updated sa susunod kong mga videos. Bakit nga ba nagpapagupit ang mga tao? Minsan, ito ay dahil sa isang espesyal na okasyon, pero kadalasang mas malalim ang dahilan. Una sa lahat, maraming tao ang nagpapagupit para sa pagbabago. Ibig sabihin, kapag nagnanais ng fresh start sa buhay, isang gupit ang madalas na unang hakbang. Minsang sinasabi, pag nagbago ang buhok, baka magbago rin ang kapalaran. Isipin mo, isang simpleng gupit, pero parang nagiging simbolo ito ng bagong simula. Pangalawa, mayroon ding mga tao na nagpapagupit dahil sa emosyonal na dahilan. Isang breakup, stress sa trabaho, o kahit na masayang balita. Madalas, ang gupit ay nagsisilbing paraan upang maipahayag ang nararamdaman. May mga nagsasabi na ang pagbawas ng buhok ay parang pag-aalis ng mga bad vibes. Kaya nga sa tuwing may masamang nangyayari, nagiging tradisyon na ang pagpapagupit. At syempre, huwag kalimutan ang mga tao na nagpapagupit para sa simpleng kalinisan. Minsang kinakailangan lang talaga. Kapag ang buhok ay sobrang haba at parang nagkakalat na sa paligid, talagang nakaka-stress. Ang bagong gupit ay nagbibigay ng pakiramdam na ayos na ako. Ngunit may mga tao ring nagpapagupit dahil sa pressure ng lipunan. Isang gupit na may style o kaya naman ay dapat ay on trend. Parang nakakahiya na hindi mo ma-meet ang expectations ng ibang tao. Kaya sa bawat gupit, may kasamang ideya kung anong hitsura ang magugustuhan ng iba. Sa kabuuan, ang pagpapagupit ay mas komplikado kaysa sa iniisip ng marami. Hindi lang ito basta pagbabawas ng buhok. Ito ay isang paraan ng pagpapahayag ng sarili. Minsan, simpleng gupit lang ang kailangan. Ngunit sa likod nito ay may malalim na kwento at dahilan. Kaya sa susunod na pumasok ka sa barbershop, isipin mo, ano ang dahilan mo?